Yun, magandang umaga mga kalapatids. Ito na naman tayo. Tignan niyo yung mga sibuyas natin, no? Na-harvest na. Ayan na yung mga kalabasa. Dalawin natin yung mga ibon natin. Check natin. Mga inakay. Ayan si 30, oh. 700 kilometer finisher. Ay, si Mia Mia. Tignan natin yung ano niya. Pasilip na, pasilip lang. Ay, baliktad. Ayun. Ayun, oh. Ayun, ayun na kayo. Ganda. Ayan natin. Pasilip lang. Damot. Ayun, oh. Oy. Pangmalayuan. Oh, sige na. Salamat. Ayan yung ano natin, mga champion. Second placer ng 700 kilometer. Yung mga ibon ni ano, Kuya AC, oh, mga checkered. Yan. Mga hiniram natin, tsaka kay Bud Donaire. Ayan, oh. Ganda. Ito naman si Mia, ang champion natin ng fun race. Lap winner. Ayun o, itlog niya, oh. Hindi pa napisa. Ayan. Dito naman tayo. Mga Gordon Lines. Oh, ba't nandyan? Pisa na. Kawawa. Buti na lang, nag-check tayo. Nahulog.
Ito, ito. Yan. Yan. Sana. Dito naman tayo sa taas. Gawa tayo ulit ng ano, Gordon X AC. Akyat, akyat. Akyat. Yun. Yun, oh. Pwede na itong singsingan bukas. Yan. Gordon X Silverado. Galing kay Kuya AC. Ayan. Gawa tayo ulit ng ganon. Ito naman yung ano, mas maganda. F1. Tsaka Hari. Galing kay Kuya AC at kay Bad. Yun, oh. Anak ng mga checkered. Mga 2 araw pa. Pwede natin singsingan. 2 days pa. Ayan, ilan sila? 2, 4, 6, 8. Walo na yung napisa. Ito na lang inaantay. Si Mia. Si Mia. Siya na lang inaantay. Ito. Inayos natin. Nalalaglag. Oh. Ito tayo. Ayan na. Ayun, ayun lang. Dalaw-dalaw lang. O, sige na. Huwag natin kalimutan. Ilista natin yung napisa. Okay. Ito na. Bali, yung napisa today, nasaan na? Check.
Si ano, dito. Ito yung napisa today. Ano ngayon? August 2. August 2, 2025. Yan. Pareho silang mga Gordon. Gordon line. Ayan, sinusulat ko sila para hindi tayo maligaw pag siningsingan. Ito yung champion natin, si 393. Napisa yung itlog niya July 30. Pipili na lang tayo ng ring band dito. Pagsisingsingan natin. Yan lang, ganyan lang. Tapos, mga lalagay kong singsing, mga matagal ng singsing kasi hindi naman sila, ano, ililipad. Mga stock bird. Ito, mga old. Yan. Wala pa tayong trophy. <laughs> Isa pa lang. Wala pa tayong trophy. Sa awarding pa lang tayo magkakaroon. Abangan natin yung mga trophy natin sa awarding. Alright? Alright.